Yun. Yung aircon natin, sira. Yan, sira. Wala tayong pambiling ano, aircon. Ang problema niya, stuck up yung ano, yung compressor. Dahil stuck up yung compressor, ngayon bumili ako ng ano, starting capacitor. Subukan natin kung uobra ba siya. Sabagay, matagal na itong ano to eh, itong aircon na to eh. Kauna-unahan ko pang aircon to eh, nung mag-abroad ako, pumunta ako ng Qatar. Tapos pagbalik ko, bumili ako ng aircon. Ito yun, mga ano to. Mga siguro nasa mga 16 years o 18 years na to. Itong aircon na to. Nasira lang ng ano, nung isang araw. Ngayon, di ko kaya yung init. Mainit, grabe. Eh, may ano pa tayo, may high blood tayo, may hypertension tayo. Kaya anong problema sa atin pag sobrang init, hindi na kakayanin. Ngayon, dahil wala akong kasama magbaba, dito ko lang siya kakabitan ng ano, ng starting capacitor. Ngayon, ang problema natin yung, kasi nakabili na tayo ng starting capacitor, syempre kailangan natin ng relay. Start relay niya. Maghahanap tayo ng relay, yung luma nating relay. Meron akong contactor, pero kung makakita tayo na mas maliit na relay, mas maganda. Kaya hanap tayo ng relay na ito yung ano, ito yung capacitor na nabili ko. Yan. Capacitor na nabili ko. 200 microfarad, 250 volts AC. Ngayon, dahil nag-canvas ako sa Lazada kasi ano lang eh, 200, 250, ganyan. Siguro kasama rin yung ano noon, yung delivery, abot din siguro ng mga 300. Kaya doon ako bumili sa ano, sa Barte. Ngayon, meron na tayo nito. Ito, magagamit mo to kung may, kasi starting capacitor to, kung may relay ka. Kasi yung ano natin, aircon natin, high ampere, ayaw mag-start.
Nag-high ampere siya. Ngayon subukan natin ng kabitan ng starting capacitor para matulungan siya mag-start. Ang problema natin yung relay. Tingin tayo dito sa bodega ko. Pagkalam ko may mga relay ako. Ayan, may relay. Ilang volts ba to? Pwede na to eh. Kung 220. Pag 220 siya, pwede na to. Pang starting, may ano tayo, may contactor tayo. Mga luma pa to eh. Mga lumang ano ko. Ito, may timer tayo. Yan. Starting. Pero itong relay na to, pwede na siguro to. Pang start, tignan natin kung 220 siya. Siyempre, hindi natin mababasa yun. Kailangan natin magsalamin. Dahil senior citizen na, malabo na ang mata. Babasahin natin kung 220 siya. 300 volt. 50 ampere. Coil. 300 volt. Totoo ba? Totoo ba yun? Yung coil niya is 300 volt. Hanap tayo ng iba. Malinaw-linaw. Ayun. Coil. DC or AC, 300 volt maximum. Maximum 300 volt daw to. Subukan natin. Ayan, testing natin. 300 volt. Grabe naman yun. Ha? Try natin. 300 volt ha. AC or DC coil. 300 volt maximum. Ang contact niya 300 volt AC DC maximum. Ampere heavy duty 40 volt ampere. Pag start lang naman siya eh. Hanapin natin ito yung ano, normally close. Kailangan nakakabit siya sa normally close para pag andar, pagpalo ng contactor, open siya. Kasi pang start lang siya. Okay. Kailangan natin ng tester, syempre. Kailangan natin ng tester.
Tignan natin. Dito tayo sa labas mag-check. Dito na lang. Magpalit tayo ng ano. Salamin, salamin, salamin. Kuha tayo ng salamin kasi medyo malabo pang reading to. Ha! Sana maawa ang Diyos go gumana. Kasi wala tayong pambiling aircon. Wala na tayong trabaho, wala na tayong budget. Kailangan ma-repair natin siya. Yung isa naman, yung nasa labas, nagkamali ako dun eh. Pinatagilid ko, nung pinaandar ko, maingay na. Nilinis ko yon tapos nakatagilid. Nung pinaandar ko, maingay na. Sayang yun. Eh, hindi magamit dahil maingay yung ano. Maingay yung compressor, dinig na dinig. Hindi ka makatulog. Sayang. Oops. Yan lang. Yun. Kakabit na natin yung ano, starting capacitor. Yan, liit na ng starting niya. Oh. 200 microfarad. Ikabit, ikabit, ikabit. Ah. Ayun, pinalitan natin ng ano, running capacitor. Yung problema niya, yung running capacitor. Pero tinesting ko to, okay. Ah, ganun. Problema yung running capacitor. Ayos na yung aircon natin. Thank you. Ayos na siya. I-assemble na lang.
Assemble na natin yung ano natin. Ayos na. Bumili tayo ng starting capacitor pero hindi natin nagamit. Paano? Kung pinalitan natin ng running capacitor, gumana. Ah, sakit sa ulo. Assemble, assemble. Assemble natin. Yun, nakakatuwa. Huh. <laughs> Yung binili natin na starting capacitor, hindi rin natin nagamit. Kasi kung umobra yung starting capacitor natin, kunyari, pinalitan natin ng running capacitor, ayaw pa rin umandar. High ampere pa rin. Ang gagawin natin, i-testing natin yung starting capacitor kung andar siya. Tapos may bibilhin pa tayo, yung relay. Kasi itong relay na to, ito, wala, maingay ito. Maingay yung relay. O pwede siya, kaso lang maingay. Ano kasi yan eh, second hand na. Matagal na yan. Siguro 20 years na yan. Mga lumang relay. Ah, tetesting na natin. Testing ko kanina, umandar na eh. Yun. Umandar na. <laughs> Woo, lamig agad oh. iPhone. Yun. Ayos na. Ayos na ang buto-buto. Ayun, nag-yelo. Nag-a-ice siya. Palagay ko bukas kailangan ng ano, cleaning. Yun oh. Ah, ito naman yung ano niya, face cover. Sa wakas, gumana rin. Woo, nakatipid. Akala ko bibili na ako ng bago. Compressor eh, pag compressor, bili ng bago eh. Ah!
Lamig na. Tapos may ice. Normal naman ata yan. Mawawala din yan. Pagkatagal-tagal eh, no? Mawawala rin yan katagalan. Normal na nag-yelo. Pero pag lahat mag-yelo yan, eh, hindi na normal. Kailangan na natin linisan yan. Yun! Thank you, Lord. Ayos na yung aircon ko. Marunong pa pala ako gumawa ng aircon. Mag-troubleshoot. Yun ang ano, pag oras na may pyesa ka, mas mabilis. Pag wala kang pyesa, ang hirap. Tatakbo ka pa dun sa ano, bilihan. Pag may pyesa ka, palit agad. Isipin mo yung ito. Tinesting ko to eh. Okay. Kaso lang, hindi siya napapaandar. Ayaw umandar, ibig sabihin may problema na rin siya. Grabe. 15 microfarad, 400 volt AC. Ayun. Bukas lilinisan na lang yan. Kailangan na ng linis niyan. Tagal na hindi nalinisan yan. Okay, success. Tapos yung capacitor na binili natin, yan, hindi nagamit sa ibang ano naman, ibang project to pag oras na may problema na naman tayo sa aircon. Okay? Hanggang dito na lang. Bye-bye!